Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Napakagandang balita po nito para sa lahat ng ating mga lolo at lola. Matagumpay na naipasa sa ikatlo at huling pagbasa ilan pang mahalagang panukalang batas. Matagumpay din na naipasa sa ikalawang pagbasa sa House of Representatives ang mga sumusunod na panukalang batas na magbibigay ng proteksyon at karagdagang benepisyo sa ating mga lolo at lola. Una na dito ang House Bill No. 10174 o ang Geriatric Health Act. Ito ay tumutukoy sa pagpapabuti ng kalusugan ng ating mga senior citizens sa pamamagitan ng mga espesyal na serbisyong pangkalusugan para sa kanila. Itataguyod ng mga batas na ito ang pagkakaroon ng mga geriatric health centers at magbibigay ng mga espesyal na pagsasanay sa mga healthcare professionals upang mas mapangalagaan pa ang kalusugan ng ating mga senior citizens.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!